What's up mga idol? So nandito kami ngayon sa Arteche. Magandang ambience at magandang view. Siyempre, basta beach, magandang view. What's up mga idol? May binisita tayong beach sa bayan ng Arteche, Eastern Samar. Ang Vicentina Resort sa Ban ak Seaside o Ban ak Beach, Arteche, Eastern Samar. Sa entrance pa nga lang, alam mo na na maganda ang beach na to. Pero bago tayo magsimula, shoutout muna sa mga solid followers natin na gusto magpa-shoutout. Yes! Dahil pumunta tayo ng San Policarpo ng All Saints Day, sinamantala na rin natin ang pagpunta at pagsilip sa kahit isang beach resort dito sa Ban ak Beach o Ban ak Seaside ng Arteche, Eastern Samar. Shoutout nga po pala sa nakausap natin na taga Vicentina Resort. Dahil hindi niya tayo pinabayad ng entrance fee dahil ang picture-picture lang tayo at magbibideo. Handa na ba kayong mag-enjoy sa isang nakaka-relax at napakagandang destinasyon? Tara na at bisitahin natin ang Vicentina Resort, isang beach resort na talaga namang masarap magpahinga at mag-recharge. Siguradong mag-i-enjoy kayo dito dahil sa nakaka-relax na mga kubo, malinis na dalampasigan at mga nakakamanghang tanawin. Mag-i-enjoy rin kayo sa Acoustic Night with Barbecue ng Vicentina Resort o Sunset Dinners Party. Siguradong mag-i-enjoy kayo habang nakikinig sa acoustic music at nagdi-dinner. Kapag pagod ka na sa trabaho at sa mga hindi nauubos na problema, mag-relax ka muna at mag-unwind. Hayaan mo ang hampas ng alon at ang init ng araw ang magtanggal sa iyong mga problema kahit sandali lang. Iwanan mo sa baybayin ang lahat ng iyong mga alalahanin at hayaan mo ang tunog ng dagat ang magpasaya sa iyong puso. Huminga ka ng malalim, damhin ang hangin sa iyong muka at hayaan ang kagandahan ng kalikasan ang magbigay sa iyo ng kapayapaan at panibagong lakas.
Sa dalampasigan, walang ibang mahalaga kundi ang sandali, ang pagiging isa sa kalikasan at ang pagpapaubaya sa sarili sa nakaka-relax na alon ng dagat. Meron rin silang swing dito na na-enjoy natin sakyan habang nagpapapicture at nakapag-video. <laughs> At para sa mga mahihilig magpicture, perfect to pangpalit ng D P o profile picture nyo sa Facebook o Instagram. Perfect rin ang kanilang beach kung gusto natin maglakad-lakad sa buhangin. Habang naglalakad-lakad tayo, pwede natin alalahanin ang mga utang natin na hindi pa natin nababayaran.
But.
Yun lang mga idol. Follow my Facebook page for more videos. Subscribe nyo na rin ang aking YouTube channel. Ingat! So mga idol, pagkalabas namin sa Vicentina Resort, sa tapat lang, tapat lang na kalsada, mayroong parang falls dito. Ang dilim. Ayan o. Diba? Fresh water.